Hanap mo ba ay masarap na pagkaing tiyak na hahanap-hanapin? Mura, sulit at masarap na abot kaya na tila mapapa-extra rice ka pa? Kahit anumang oras, agahan, tanghalian, o maging kahit merienda, pwedeng-pwede. Ako si Jahna Marie C. Ballesca, halina't samahan at tikman ang pinagmamalaking Alrey's Sinanglawan na matatagpuan dito sa Barangay Bentigan, Cuyapo, Nueva Ecija. Ang sinanglaw ay isang paboritong lutong Ilocano sa Cuyapo, Nueva Ecija. Sabaw na gawa sa karne at lamang loob ng baka, may asim ng kamyas at konting pait ng apdo. Pinakuluan sa sibuyas, kalamansi at patis hanggang sa lumambot. Tikman ang mainit at malinamnam na sinanglaw. Ang sinanglaw ay isang tradisyonal na putahe mula sa Ilocos na karaniwang gawa sa atay ng kalabaw at karne ng hayop na may maasim na sabaw. Nang dumating ang mga Ilocano sa Cuyapo, Nueva Ecija, inadapt ng mga taga roon ang sinanglaw at inangkop ito sa kanilang lokal na panlasa. Ang sinanglaw ng Cuyapo ay may ilang kaibahan sa Ilocos version, ngunit nananatili itong popular na ulam sa rehiyon. Ang papaitan at sinanglaw ay parehong Ilocano dishes, pero magkaiba sa timpla. Ang papaitan ay mas matapang, ang pait at maasim, gawa sa bituka at atay ng kalabaw. Samantalang ang sinanglaw, gamit din ng ang atay at karne, ay may mas malasa at mas banayad na asim, perfect sa mga ayaw sa sobrang pait. Ang sinanglawang ito ay dinudumog at pinipilahan ng mga mamimili. Patunay na ang kanilang mga inahaing putahe ay masarap at sulit. Kitang-kita naman sa pili ng mga mamimili ay talagang dinudumog at pinagkakaguluhan ang sinanglawan. Dahil na rin sa kanilang abot kayang presyong sinanglaw na nagkakahalaga lamang ng one hundred nine pesos, meron ka ng tinatawag nilang combo meal. Ang combo meal nila ay isang mangkok na sinanglaw, isang bopis o di kaya'y dinakdakan. May kasama pang soft drinks.
Kaya naman dinudumog sila ng maraming tao at ang kanilang negosyong ito ay meron na ring branch sa karatig lalawigan ng Moncada, Tarlac. Talagang kakaiba at may pagmamalaki ang Alrey's Sinanglawan.
Maaari niyo po bang ibigay ang mga pangunahing sangkap ng sinanglawan niyo?
Simple lang yung sinanglaw, ano lang yan, um, pinagalong laman loob ng baka, may mga atay, may puso, may baga, may balat, tas may karne. Basta pinagalo-halong laman loob ng baka. Tapos ang pinakapampalasa namin dyan yung puspos na tinatawag. Yun yung ano, yung digested na damo na sa, sa loob ng tiyan ng baka. Na bago pa maging ano, maging dumi. Pag, pag kinatay mo yung baka, kukunin mo yun, tapos iigain mo. Kukunin mo yung pait nun, yun yung ihalo mo sa sinanglaw, pampalasa, pampapait. Kaya yung kaya naging unique din yung sinanglaw namin kasi, ano yan, tawag dito, yung paspas namin, niluluto namin ng may special na pagluluto, hindi basta-basta puspas lang.
Ano pang hinihintay nyo? Halina tikman ang mainit at masarap na sinanglawan sa Barangay Bentigan, Cuyapo, Nueva Ecija.